Guys, ito na nga! Alam mong si Trump, President Trump ng United States of the uh, United States of America, guys, umaksyon na si Trump, guys. Grabe! Tingnan natin tong balitang to. Wow!
Sinabi ng United Nations Special Rapporteur na kagulat-gulat ang ipinataw ng pahigpit o paghihigpit ng Estados Unidos sa International Criminal Court o I C C. Alamin natin ang mga detalye mula kay Yolanda Aspiras.
Si International Criminal Court Prosecutor Karim Khan ang unang tinamaan ng economic at travel sanctions na ipinatutupad ni U S President Donald Trump.
Economic sanctions, guys. So, first, siya pa lang, una pa lang guys ha, siya pa yung inuna at may susunod pa talaga. Kaya talaga namang nag-iig na, alam mo yung, uh, yung mga I C C lawyers na yan, naku, patay talaga sila pag meron silang gawin na hindi kaaya-aya. Pag, uh, alam mo yung pag may pinanigan sila ha, pag yung may ginawa silang hindi talaga maganda.
Tinatarget ng sanctions ang War Crimes Tribunal dahil sa pag-iimbestiga nito sa mga mamamayan o mga kaalyado ng U S.
War Crimes Tribunal, talaga namang sa, sa ano pa lang, sa panig no ng mga crimes na kung saan na talagang si Duterte ay na, alam mo yung dun talaga banda, dun talaga naka, nakabatay yung kaso sa kanya, yung war crimes, so di ba?
Kasama sa mga paghihigpit na dati na ring ipinatupad sa unang termino ni Trump ang pag-freeze ng U S assets ng mga itinalaga ng I C C at ang pagharang sa kanila at mga kapamilya na bumisita sa Estados Unidos. Para kay
Wow! Talaga namang, uh, um, hinigpitan at saka hindi sila makaka, alam mo yun, hindi sila makakabisita sa U S. At yung mga economic assets nila ay mafe-freeze. Wow! Grabe! Yung paghihigpit ni Trump dito, guys. Talaga namang umaksyon na si Trump, guys. Breaking news talaga to. Kakalabas lang talaga nito. Grabe!
Para kay U N Rapporteur Margaret Satterthwaite, nakabibigla ang aksyon na ito ng Trump administration.
Even though we knew that this was likely to happen, it's a shocking move. It is a true blow to the international rule of law and a direct punch in the face to a court that is the only one the international co- community can count on to hold to account People who are responsible for the most grave crimes. So,
Are you sure? Most grave crimes? Wala ngang kaso si P R R D dito sa Pilipinas eh. Kung yun yung sinasabi nyo, kung alam mo yung grabe, sobrang-sobrang kaso ni P R R D, eh, inaresto nyo nga eh. Ah, belat sa inyo. Yan. Yan tama sa inyo eh.
so honestly, it's shocking, it's unacceptable, and it requires a very robust response from the other member states of the International Criminal Court.
Unang nagbukas ang I C C noong twenty twenty-two. May international jurisdiction ito na litisin ang mga kasong genocide, crimes against humanity at war crimes sa member states o kung ang isang sitwasyon ay inilapit ng U N Security Council. Ani Satterthwaite, kailangan ng karagdagang aksyon mula sa member states ukol sa paghihigpit ng U S sa ahensya.
The initial response of a statement is excellent, but now what we need to see is, for example, the E U's blocking statute should be activated so that the official who has been sanctioned does not have to experience the sanctions in Europe at minimum. And then I think we also need to expect that there will be additional individuals potentially named.
Oh, so nag-e-expect sila na meron pang additional na mga names uh, na individual potentially will be named. Meron pa talagang ibang mga, ah, mga pangalan, no, sa International Criminal, Criminal Court na pangangalanan ni Trump na magkakaroon ng sanction. Guys, wow, grabe. This is very, very good. Talagang pabor na pabor to sa atin, guys, kasi talagang namang mag, hindi talaga sila magpapa, mag, alam mo yon, mag, ah, maglilitis ng, ah, pa, alam mo yon, di, hi-, hindi sila papanig-panig kasi most likely papanigan nila yung, ah, mga under sa political ano nila eh. Tapos, oh, kaya nga sabi ng China, di ba, inan, ano, hindi, inan din sila ng China na wag ipoli-, hindi ipoliticalize yung kaso ni Duterte, ni P R R D. Kaya, ay, nako.
Batay sa kasunduan sa pagitan ng U N at ng Washington, dapat na makabisita si Khan sa New York upang humarap sa U N Security Council ukol sa mga kaso na inilapit nito sa I C C sa Hague.
Naku! Ewan ko, hindi ko alam kung si Khan, isa ba sa nag, ah, ano, naglapit ng kaso sa I C C sa Hague kay P R R D. Malalaman natin yan, guys. I-check natin yan mamaya kasi talagang na-overwhelm ako na nak-, nakita ko tong balitang to, guys. Um, pero i-check natin yan mamaya. I-confirm ko at gagawa ko ng video dyan kung si Khan ba yung nag-raise ng kaso na ito sa I C C. Kasi parang siya talaga.
Siya talaga, eh.
Kasama rito ang sitwasyon sa Libya at sa Darfur region ng Sudan. Ani Satterthwaite, malaking suliranin ang targetin ng U S, lalo na sa pagtupad ng I C C officials sa mga gampanin nila.
But concretely, it is a very serious and problematic thing to be targeted by the U S government with sanctions. It means that your assets will be frozen, that you have no ability to use any kind of account that has a dollars associated with it, that any kind of assets you might have that would touch the United States would be suddenly frozen, that you cannot get a visa to the U S, which could, for a prosecutor of the International Criminal Court, really could throw a wrench, not only in his ability to meet with officials, to meet with human rights defenders, with perhaps even witnesses and victims, but also his capacity to easily go to and from the U N headquarters.
<laughs> Ha, ha, ha. Mm.
So these are very, very uh, severe potential consequences.
Dagdag ni Satterthwaite,
Ah, tama lang yan sa inyo. Oh, 'di ba? Pa ano-ano kasi kayo ng mga kaso, eh, oh, 'yan. Oh, tingnan mo B B M, baka ikaw na susundin ni Trump.
ang sanctions ay dapat ipataw sa mga sangkot sa terorismo at iba pang mga krimen.
This <laughs> reminds us that these sanctions are meant to be for terrorism, terrorists, and for those, for example, involved in horrible crimes of trafficking or drug trafficking, and uh, applying them now to a court implicates human rights lawyers who might be simply trying to get accountability for grave
Hmm, who might simply trying to get accountability, sabihin mo trying to get ano, um, alam mo yun? Alam mo yun na trying to get ewan ko lang. <chuckles> Baka paid or ano ba talaga, ano? Kasi wala naman talagang kaso si P R R D dito sa Pilipinas, eh, 'di ba? Ba't sila ba't sila magre-raise ng case doon? Kasi naniwala kayo kay Trillanes na talagang naku.
grave crimes and uh, cooperating with the prosecutor. They could potentially be charged with material support for assisting a sanctioned person. That is shocking. So it's more severe in that way.
<chuckles>
It's an immediate reaction to the court's activity in a particular situation, in a situation where the international community unfortunately failed to stop grave violations against the people in Gaza. And now we need accountability for that situation. And
Alam mo yun, ano lang talaga 'to, alam mo yung paalala sa kanila na hindi porket hindi naman nila ano, eh, hin na alam mong pa his alam mo yung nagpapairal kasi yung over na ano nila, eh, 'no? Kahit na hindi nila jurisdiction nakikialam sila. Yan, yan yung dapat sa inyo kasi nakikialam kayo. Mahal na mahal ng Pilipino, ng mga Pilipino si P R R D pero anong ginawa ninyo? Anong crimes against humanity? Hindi nga pinanagot yung mga adik na ang daming ni-rape, ang daming pinatay, mga bata, mga anak, mga tapos wala, tas yung ilan-ilan lang ng mga anak ng mga adik kasi hindi nag-surrender. Hindi nag-surrender tsaka lumaban sa mga pulis. Oh, 'di ba? Naku guys, talagang ano masasabi niyo sa malaking hakbang na ginawa ni Trump ngayon? Wow! Woo! Malaki talaga. Grabe guys, yung Panginoon talaga guys, yung Panginoon talaga yung may gawa nitong lahat. Wow! Awesome! Grabe! Thank you Lord! Diba? Tingnan niyo yung mga pangyayari. Guys, nasa sa atin ang panig ng Diyos. Kaya huwag kayong mag-alala.